Guys, oh, ito na yung ano, yung palayan. May palay na ito guys, palay. May tanim na palay. Parang dagat na siya oh. Sa uh, kawawa naman yung palay. Hindi na nakikita kailan kaya ito ma ano, ma oh, uh, wala ang tubig.
Dagan do.
Parang dagat na kawawa yung palay. Oh, malawak. Sayang yung gasto dito sa palayan.
Mm.
Kasi ganito ng sitwasyon. Parang dagat, malalim ang tubig. Lugi na sa gasto. Ayan o. Oh. Malaking gasto dito sa palayan. So, naging ganito lang siya. Ang dahil sa baha. Ayun. Oo. Ito lang guys ang ating update. Sana hindi na uulan. Para hindi tumaas ang tubig.